Totoo bang masamang pigilan ang pagbahing o paghatsing? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Naranasan mo na bang pigilan ang paghatsing? Yung tipong alam mong babahing ka na pero pinipigilan mo pa kasi nahihiya ka na ang simpleng paghatsing mo. Hala, alam mo bang masama raw ito? Tara, let's prove it! Ang pagbahing ay paraan ng katawan upang alisin ang irritants gaya ng germs, bacteria, pollen, dust mula sa ilong. Pero narito mga dahilan kung bakit masamang pigilan ang pagbahing. Ayon sa website na healthline dot com, posible itong magdulot ng damage sa blood vessels ng mata at ilong. Maaari ka ding magkaroon ng ear infection, throat at neck pain, broken ribs, at worst, pagkakaroon ng brain aneurysm. Dagdag pa ni Doctor Abramowitz, isang astute diagnostician, na kahit mababa ang risk o pagkakaroon ng severe injury, mas komportable at safe pa din na bumahing kesa pigilan ito. Gumamit na lang ng panyo o sa braso bumahing para hindi maikalat ang mga bakterya o viruses at para na rin maiwasan ang makahawa.